Hello everyone! Welcome back to another vlog! And maulang hapon guys sa inyong lahat dito sa Bulacan. Ilang araw na namang umuulan-ulan. And naisip ko na meron ako mga nabili na ito guys. So, di ba sabi ko before, hindi na ako bibili nito kasi lumulutong pag matagal sa init. Well, bumili ako guys kasi mura pa. I mean, mura. 10 pesos each yung bili ko dito. So, bumili ako ng 30 pieces kasi yung ating wall dun sa may garahe, isasabitan ko ng mga hoya. Yun muna ilalagay ko kasi sayang yung ulan. Dahil dito naman, dinidiligan ko sila. And yung iba, hindi na uulanan. So, yung mga nakakap, yun yung papaulan na natin dun sa area na yun. Kasi sayang eh, maulan ngayon. And syempre, alam nyo na, mga hoya, gustong-gusto niyan tubig ulan. Yun nga lang, ang pagkakamali ko dun sa ibang hoya ko, hindi siya naka-coco chips. Let's see. Kasi mas maganda siya doon, open area. Ayan o, mamimili lang ako dito. Katulad nito, ang laki na niya. Ito yung isa sa namali sa akin na order. And mahaba na siya. Ganito lang yung gagawin ko. Ipapatong ko lang ng ganyan. Oh, ang ganda. Ito naman, palagi siyang nauulanan. And ayan, nalusaw na. Ay, oo nga, nalusaw na ng bongga. Palagi kasi siya nauulanan. So, gugupitin ko lang siya. Ayan o. Oh. Yung kanyang potting mix is more on coco fiber. Igaganyan ko lang siya. Hanap pa tayo. Etong iba, maganda siya. Yun lang yung naalala ko. Eh, I mean, naalala. Yun lang yung para sa akin maganda. Dapat pala, mas maraming coco chips yung gawin natin sa kanila. Tingnan nyo si Teddy Bear, oh. Isang piraso ko lang ata ito nabili. Pero ngayon, ang laki na. Yan, ang ganda niya. Kasi kahit na yung coco chips niya, nakakalata ng ugat. Ayun oh. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero may mga ugat yung coco chips niya. Katulad nito, tingnan nyo oh. Nalulusaw. Hindi pa naman siya natatanggal, pero nalulusaw yung iba. So, mamimili lang ako nung mga ilalagay ko doon. Ayan oh.
Ngayon ko lang napansin, meron na palang bagong dahon yung ating silver dollar. Dito, ito lang yung dahon niya before. Tapos ngayon, meron na ulit siyang patubo na ganyan. Yun nga lang, feeling ko lang ha, na gusto niya magpalipat. Kasi tingnan niyo, oh, yung aerial roots niya, or pwede na natin siyang i-cut. Kaya lang din natin siya ika-cut kasi meron siya sa dulo na parang magiging dahon ulit. Ito, na-postpone yung kanyang paglaki. Si Michelle CB, na-postpone. Ito naman is okay lang siya. More on coco chips din siya. Bibili ulit ako ng mga coco chips, guys. Kasi, inisip ko na di baling magdilig na ako na magdilig. Ayan o. Diligan ko na lang sila ng diligan tuwing summer kesa sa katulad nito na more on vermicast. So, nalulusaw yung iba. Ito lang naman yung gagawin ko ngayon. And yung ibang mga halaman ko dito, di ba palagi nauulanan yung ibang area kasi sira na yung, ala! Ala, yung aking bonsai guys, nasira. Ayun oh. Ngayon ko lang nakita to. Nauulanan din pala sa area na to. Tapos eto guys, nalusaw din oh. Ito yung pangit pag yung aking mga paso is naka-clay pots. Tingnan nyo, oh, okay na yan, given na yan yung may mga ganito-ganito kasi pininturahan ko lang naman yan ng white. Ito, ang pangit, nagkakaroon siya ng ganito. Ano pa tawag dito? Lumot. Tingnan nyo guys, oh, nilulumot pag palaging nauulanan. Dito ako nagulat. Alisin ko na tong isang to. Dito. Saan ko to pwede ilagay? Dito muna. Diyan ko muna siya pwede ilagay. Hala, ngayon ko lang to nakita talaga. Nalusaw. At saka ito oh. Tingnan nyo, pag lagi siyang nadidiligan, nalulusaw siya. So, etong mga to, iurong natin sa area na yan. Kasi ito mga propagation. Ito, ang tagal-tagal na na itong propagation ko. Nagkaganyan pa. And itong si variegated na bonsai natin, ayan oh, yung naputol before, tumubo na, pati nandito sa kabilang dulo. Yan, hindi pa rin ako nakakapagdamo-damo dito kasi ano, maulan and kakagaling ko lang sa sakit. Ayun oh, grabe, oh, nalusaw. Tagal na nito sa akin, 3 years na to guys. 3 years na, tapos nalusaw. Dito sa area na to. Idiretso ko lang to and then dito ko siya ililipat.
Dito. Diyan. Kasi, eto, papalitan ko tong net na to dahil 3x3 yung nabili ko dito. Bumili ako ng 2x4. Hindi pa lang siya dumadating. Hindi ko alam kung bakit. Ang lalagyan ko lang dito is yung bandang taas kasi hindi pa pwede nating lagyan tong sa may bandang baba na to dahil yung sasakyan sumagi doon sa mga paso ko dito. Dito, oh. Yan. Sumagi dyan. Kasi nga, hindi namin ipinapark banda dito dahil daanan namin to. Saktong-sakto lang kasi yung sasakyan dito eh. Hindi kami nagpa-park sa labas ng bahay. So, ayun, sumagi. Nagasgas siya, guys. So, okay lang. Mapapaano naman natin yun. Mapapaayos. Kasi nagasgas ko yung ano eh, yung pintura ba? Nagasgas siya. One more. This one. Ayan. Tapos dito.
Eto na guys yung ating mga hoya. Inilagay ko lang dito para maulan na naman sila at hindi ako magwo-worry na natutuyuan sila ng mga potting mix. Eto guys, si NH074 ang Laguna nito before. Kaya lang ngayong tag-ulan, ulan ng ulan, yung potting mix. Maganda naman yung potting mix niya, kaya lang parang hindi pa rin niya gusto. And eto, isa rin to sa iniripat ko. Ayaw niya nung isang potting mix ko. And then eto naman is ayaw, tingnan niyo una bulok. Yung ano nga bang tawag dito? Ayaw niya dun sa pinaglipatan ko na pwesto. Ang ganda pa naman nito, oh. One leafer ko to nabili. And then, tumubo lang siya ng isang pirasong dahon dito under my care. And then, wala na. Yan na yun. And then, yung iba dito is mga pre. Tapos, yung iba matagal ko ng hoya. Well, matatagal na sila. Early this year ko kinolek yung mga to. And then, ito si Silver Dollar. Ayan o. Isa to sa gustong gusto ko. Meron akong mga namatay na hoya. Yun yung gusto ko ulit bilihin. And naglagay lang ako dito. So, may kulang pa ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kulang pa ng isa dito or kahit na dalawa pa siguro. Tapos isang layer pa. Dito. Dito sa area na to pwede. Pero dito sa area na to, hindi natin siya lalagyan ng mga pot kasi nga sumasagi yung sasakyan. Minsan, hindi naman palagi, pero minsan sumasagi siya. Kaya inalis ko rin yung mga pot na nandyan sa bandang yan. Malalago na rin yung iba nito, kaya lang pinagpo-propagate ko yung mga akuta. Variegated akuta, pinropagate ko. Ito naman is one leafer ko siya nabili. Nagtubo rin na isang dahon dito sa akin. And then, ayan, ayaw na rin niya tubo ng panibago. Pero may ano na siya. Eh, no, yung stock, lumalabas na. Meron naman na siyang dahon na palabas. And then, eto si Michelle. Hindi ko alam. Nag-brown yung ganito niya. Pero, nagsasanga siya dun. Ito yung namali ko na, isa sa namali kong order before. Andiyan. Oh, dito ko lang. Ay! Ayun. Ang galing talaga. Si Hoya Silver Dollar ko. 4 na piraso lang to. And then, hindi ko napansin na may tumubo na kasi nakasiksik lang sila sa mga dulo-dulo. Ito naman, nalusaw. Si Insularis ko, 4 na dahon na siya, nalusaw. Ayan oh. Hindi maganda yung potting mix, kaya bibili ako ng ano, coco chips. Ito rin, 2 pirasong dahon ko siya nabili. Ngayon, ayan na siya. Kaya lang, nalusaw din yung pinaka-stock niya. Yung brown, ayan, nung niripat ko.
Kaya, eto na muna yung last repot nila. Maganda silang tingnan dito ngayon kasi hindi pa siya ganun ka-crowded. Ang purpose ko kaya naglagay ako dito ng Hoya guys is para magamit ko yung mga tray. Yes, kasi wala akong mabili na nung tray. So dito ko muna sila inilagay. And then dito sa malapit na tindahan namin, malapit na tindahan sa amin, may nagtitinda ng pot na ganito and then nabili ko siya 10 pesos each. Habang naglilipat tayo, yan, tumalsik na naman yung isang halaman ko. So, ano ba yung gagawin ko? Ililipat ko rin to. Nalusaw, oh. Sayang. Nalusaw kayo. Ano kaya yung ilalagay kong maganda dito? Pero ito naman, hindi siya nalulusaw. Kasi itong mga Sansevieria ko na maliliit, sanay sila nang hindi nadidiligan ng, let's say, 1 month or every 2 weeks ko lang sila diligan. Ganun, sanay sila. Eh, ngayon, nag-uulan. Siguro, hindi kinaya. Buti na lang, meron, nasaan na yung isang ganito ko? May pinropagate ako niyan. Ito, ito, ito. Buti na lang may pinropagate ako. Kumakapal na siya, guys. Ito yung natanggal. Hindi ko alam kung nabili ko na siya ng ganyan. Itong mga tray na to yung gagamitin ko. Kasi paglalagyan ko ng mga gymno. Ayan, ayun oh. Inalis ko yung mga tray dyan. Ito. Ito naman okay pa naman si ating Florida Beauty. Okay sila dyan. Ay, meron pa pala ako dito, guys. Oh, ayan oh. Nandito mga hoya din yan. So, ililipat ko rin siya ng pwesto. And napansin ko, nanlagas din yung ating ano dito. Ito oh, nanlagas din yung ating Tito Vance na variegated. Tapos, ito rin, kasi hindi mahangin pala dito sa area na to. Hindi nila bet dito sa area na to. Sayang si Choco Monsoon ko, ang tagal na sa akin. Ayan, nalusaw. Hindi ko alam kung kita nyo against the light. Nalusaw, guys. Ayaw nila dun sa area na yon. So, lilipat ko ulit. Ngayon, lilipat ko ulit. So, dito ko na i-end ang ating vlog. Ayun, naisama ko lang kayo sa paglilipat na itong mga to. Ayan. Mga hoya. Kasi mamaya, tanungin nyo ako bakit wala nang laman yung ating mga hoya dun sa kabila. Inilipat ko muna dito. Kasi ber months, tapos medyo maulan. Sayang yung ulan. Walang nakikinabang dun sa wall na yon. And dito kasi sa area na to, pag sobrang lakas lang ng ulan, nauulanan sila. Or yung mga tulo-tulo. Kaya balak ko, napalitan na rin ng ano to eh, UV plastic. Mahal pala ngayon eh. Hindi sila nakasale kaya hindi ako makabili. I think mga 1,000 plus or 2,000. Hindi ko tanda. Depende kasi yung sa kapal, yung UV plastic na bibilhin mo. So, ayun lang. And see you on our next video. Bye!